Batikos o mga salitang napakasakit, ani First Lady Liza Araneta Marcos. Sinabi yan ng First Lady sa dinaluhang caravan sa La Union City kahapon. Ayon sa First Lady, layon daw ng inilunsad ng asawa niyang si Pangulong Bongbong Marcos na Bagong Pilipinas na pagkaisahin ang pribado at pampublikong sektor para sa mga Pilipino. Dagdag pa niya, hindi raw rich or poor ang Pilipino dahil anya, meron tayong class. Binanggit din ng First Lady na galing din siya sa pribadong sektor at babalik din daw siya dito, dito pagkatapos ng termino ng Pangulo.
Ang daming nagulintang dun sa aking binalita na ang sabi nga ni P R R D ay anytime maarestuhin siya at saka yung posible dismantle ng Task Force Davao. So, kaya po tayo naging spokes hour para linawin. Unang-una, binibigyan po ng kumpirmasyon na sinabi talaga sa akin yan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na anytime eh pwede siyang arestuhin. Pinaninindigan ko po yun. Pero nung tinanong ko siya, saan mo nakuha yung impormasyon na yan? Dahil nasa telepono lang kami nag-uusap, ang sabi niya, ay, hindi ko pwede sabihin dahil nasa telepono tayo. Okay? Pero siguro naman, eh, naniniwala kayo na dahil siya ay dating presidente, eh, ang dami niyang sources of intel, no? So ako, hindi ako nagdududa kapag nanggaling sa bibig mismo ni dating presidente na may banta na siya ay arestuhin. Ngayon, kaya naman ako nag, uh, nagsuspokes hour ngayon kasi baka isipin daw ng taong bayan, ito'y sa pananaw ni P R R D, na takot siya doon sa warrant of arrest. Hindi po. Ang sabi niya, kung ang warrant of arrest ay galing sa International Criminal Court, haharapin ko sila, pero hindi ako magpapahuli ng buhay. eighty years old na ako, okay na ako. So wag po kayo mag-alala ha. Hindi po sa natatakot ang Presidente Rodrigo Roa Duterte kung meron ng warrant of arrest laban sa kanya. Hindi siya magpapabuhay na, hindi siya magpapaaresto ng buhay. Malinaw po yan. eighty years old na raw siya matapos lumabas yung balitang yan, abay ang P N P nag-issue na ng statement. Hindi daw nila isi-serve ang warrant of arrest ng I C C dahil hindi na nga tayo miyembro ng I C C na posisyon din namin. Na nung nagsimula ng preliminary investigation, dalawang taon matapos tayo bumitiw, too late kasi yung ating pagbibitiw naging epektibo isang taon matapos natin ma-deposit tong instrument of withdrawal. E two years sila nagkuha ng uh, permiso para mag-preliminary investigation. Too late the hero, natulog sa kangkungan. Hindi po takot si Presidente Duterte, hindi siya magpapabuhay ng buhay. Hindi siya magpapahuli ng buhay. Ano ba? Hindi magpapabuhay ng buhay. Hindi po siya magpapahuli ng buhay.
eighty anyos na siya, okay na siya. Malinaw po tayo dyan. Ngayon, lilinawin ko rin po, nung aking siniwalat na posibleng pag-dismantle sa Task Force Davao, yung impormasyon na yan hindi po galing kay P R R D. At hindi ko po sinabi na utos yan ni P B B M. Yan po ay impormasyon na nakuha ko sa isang very well-placed na informant na taga Armed Forces of the Philippines din. Okay? So, nag-issue po ng statement, hindi lang statement, ng video ang Chief of Staff, si General Brawner, at saka yung tagapagsalita ng uh, Armed Forces of the Philippines na wala raw katotohanan yan. Well, nagagalak naman po ako na walang katotohanan yan. Kasi nga, kaya ko siniwalat yan, walang dahilan para madismantle ang Task Force Davao. Unang-una, hindi po yan private army ng mga Dutertes. Ang Task Force Davao po ay isa sa pinaka-epektibong paraan para makontra ang mga terorista at iba pang security threat, hindi lang sa Davao, kundi sa buong Mindanao. So kung i-abolish yan dahil nga sa politika, dahil ang tingin nila, e private army yan ni Presidente Duterte, ang magsasuffer po, ang magdurusa, ang mga taga-Mindanao. Makokompromise po yung kapayapaan sa Mindanao. Mantakin niyo po ha, napakatahimik ng Davao. And yet, katabi niyan ang B A R M M, ang Maguindanao. Nasa gitna po yan nung talagang magugulong mga probinsya. At Task Force Davao talaga ang nagpanatili ng kapayapaan, hindi lang po sa syudad ng Davao at sa Davao Region, kundi sa buong Mindanao. So, maraming salamat, General Brawner. Maraming salamat sa spokesperson dahil yan po ang ating intensyon nang linabas natin yung impormasyon na yan. Hindi po dapat matuloy ang pagdidismantle ng Task Force Davao. Hindi po yan private army ng mga Duterte. Yan po ay para sa seguridad ng mga taga Davao at taga Mindanao. So yun lang naman po ang pakay natin sa ating Special Spokes Hour. So, meron ba tayong mga komento? Tignan po natin ang mga komento natin at talaga naman pong napaka-disturbing nito mga balitang ito. Vicente Esplana, good evening, Attorney H. Roque, tama lang yan na siniwalat nyo sa balak kay Attorney Roque, mas mainam na lang na mauna kaysa mabulaga tayo. Well, alam na po natin yan. So wala na po tayo mabubulaga ha. Salamat po sa mga kapulisan na nagsabing di nila isuserve ang warrant of arrest ha. Pero meron pa pong mga po pwede mag-serve ng warrant of arrest. N B I, Hukbong Sandatahan ng Pilipinas.
Bansa. Halimbawa, well, lahat naman ng Pangulo ay nagta-travel at kadalasan yan ay official travel kung saan may mga state visits or official visits. Magkaiba po yun. Um, mahalaga yan sa pag-establish natin ng diplomatic relations, sa pag-establish natin ng trade relations, sa paghihikayat ng uh, invest dito sa ating bansa. Konteksto po ang malaking issue dito. Halimbawa, wala naman siyang state visit nang siya ay pumunta sa Singapore para manood ng F one. Okay? Wala naman din pong naiuuwi. Ang official cover ay kadalasan umaalis siya upang maghikayat ng pag-i-invest dito sa Pilipinas. Pero at the same time, naghikayat din sila, sumali siya dun sa paghihikayat sa charter change na baguhin ang mga economic provisions allegedly on the ground na hindi ito nakakapasok ang F D I dahil dun sa mga provision na ito. Hindi po consistent yung stand na yun. Lalabas ka para maghikayat ng F D I pero aaminin